Guys, bumili lang kami dito ng niyog. Actually, pupunta kami doon sa bukid. Bukid ba guys, doon. So, ang kanilang niyog dito is 50. Oh my God. Parang ganito kalaki yung niyog natin sa Pinas, di ba? Ganyan, oh, kalaki. Sobrang laki. So much ano pala siya, full ano pala siya guys. Full malay siya. Actually guys, masarap siya. Hindi siya masyadong matamis. Pero full malay yung nakuha ko. So ayan. Sobrang busog na ako guys. So ganyan pala sila magbukas ng niyog dito. Ayan. Di ba ang galing? Ganyan sila magbukas ng niyog dito. Ganyan lang. Ayan. Bilis lang, di ba? Wala pa kaming lunch, pero yan na lang <laughs> siguro i-lunch ko. Doon sa amin yung niyog is mga 40 to 45. Meron pa nga is 35, 25. Pero dito talaga kasi pang tourist spot dito kaya ano siya. Tourist spot siya kaya ano siya 50. Ayan, doon kami pupunta, malayo pa. So kakainin ko muna to guys, oh. Uy. Langaw. Kakamayin ko lang siya. What happened?
Hello.
Pumunta doon sa gitna guys yung ano.
Ito na daw yung lunch ni Indiano.
Chop na ma'am. He cut it.
Ito na daw yung lunch niya. So, tignan natin.
He chopped it. The Maggie is not long anymore. He cut it.
You eat it na. How much is that?
60 lang.
60. 60 rupees daw ganyan guys kalaki oh. Pero ako hindi ako kumain. Kumain lang ako ng niyog, isang buko lang. Kasi alam ko spicy yan eh.
Hmm.
So dito pa rin kami sa area na to guys oh. Nagaantay pa rin kami. Rest rest lang kasi medyo matagal pa. Siguro mga half an hour pa no. Siguro guys mga half an hour pa. Biyahe namin papunta doon sa bukid. Bibisitahin ko yung mga kamag-anak ko doon.